Old Rock. So, ayan. Ito yung swimming. Okay. Ang ganda ng view. Ang ganda ng ano. Hi, Marian! Hey, dito ka, Marian.
Oh, no!
Okay. O, sabihin mo, sandali lang po. Old Rock.
Ay, ganda nga.
Hi!
Hello.
Hello. Old Rock Hotel. So, andito kami ngayon sa Bolinao, Pangasinan. So, ayan. Ito yung siya. This view. Okay. Swimming pool. Ayan yung mga cottages. Ayan. So, ayan. Tapos, pag ikot mo naman dito, look. Ayan. Okay. May swimming pool din dito para sa mga bata. So, ayan. It's Old Rock Hotel. It's Old Rock Hotel and Resort. Napakaganda dito, guys. So, ayan. Ang ganda ng view. Ang ganda ng ano. Ayan. Hi! Say hi!
May video ba yan?
Oo, video yan, oh. Hi! Sabay hi.
Welcome to Old Rock!
Hello! Welcome to Old Rock! Hi, XP! Andito kami ngayon sa Old Rock. Yun, sa Pangasinan. Bolinao, Pangasinan, tama. So, yun. Bolinao, Pangasinan. So, yan. Kami ay magsi-swimming at magtu-tour dito sa... Ayun. May kasama ko dito isang magandang dalaga. Magandang dilag. Buhay ko ay nadihag. Char.
Ay, tingnan.
Andito tayo ngayon sa may entrance. Magniningin kami ng mga ano, maniningin. Titingin kami ng mga mabibili.
Hi! Nandito kami ngayon sa bilihan ng mga bagay-bagay dito sa Old Rock. May mga pagkain din sila dito. May mabibili kayo. Tapos yan, mga souvenirs, hat, shirt,
Ay, bibili na ba tayo?
mga damit. Pwede naman. Para mamaya hindi na. Damit, may pang swimming, damit, ayan.
Tsaka ano?
Yan, maganda siya. Magkano yung mga ano nyo? Souvenir. Ayan yung mga hotel nila dito sa Old Rock Resort. Ganan. Maganda siya. And maganda ang mga tanawin dito. Worth it. Worth it, guys. Hi, friend! Are we still friend? Wow! Mga suplada. Kala mo. Hoy! Kala mo mga ano ah. Gaganda nyo dyan ah. Maganda talaga kayo.
Mga turista.
Turista, ayan.
Turistang ayaw maarawan.
Ganda, oh. Mag-aano kami. Hola! Dito na kami. Pupunta kami ng dagat. Kasi dito may dong ano, swimming pool. Pagkatapos ng swimming pool, meron din dito ng dagat. Ito yung makikita natin dito sa deck. Baba. Ayan. Oh, gusto ko rin yan. Gusto ko magpicture dito sa rock na to. Ayan. Ito yung kaninang dinaanan namin sa baba. Eh. Tapos ayan yung beach nila. Ayan yung beach. Parang low tide pa lang siya. Ayan. Tingnan mo, low tide.
Ay, diyan kayo. I love that. I love that view.
Ganda.
Angle, angle.
Ayan.
Aura, aura.
Dito kami sa deck. Sa taas. Deck ba tawag dito? Ewan ko. Ayan.
Stay, diyan ka lang, diyan ka lang. Stay, stay.
Mga cottages nila. Ayan. May mga cottages din pala sila dito sa ano. May mga cottages din pala sila malapit sa beach, no? Kaso ang beach ngayon is low tide. Ayan yung view. Ayan yung view dito sa Old Rock Resort and Hotel. Anong kasama ko? <laughs> Ito yung entrance from beach.
From the seashore.
Oo. From the seashore. <laughs> Shore. From tabing dagat, ito yung entrance. Yan. Yan yung makikita natin dito. Tapos, turn left. And nandito ka na ulit sa view na ating
Ay, video okay.
yung video.
Hi, Mariel! Hi, Mariel! Hi, Wit! Hello! Uy, ang ganda dito.
Kaya nga, dito ka na lang maligo.
Dito ka, dali. O, picturean ko kayo. Dali. Oo. Wala, hotel to eh.
Ay, ito private.
Exclusive.
Dito, Ili. Na mo dito, banda.
Ay, ang ganda.
Lagay mo sa vlog mo.
Pwede bang pumasok dito? Siguro naman, this is exclusive.
Yun nga din eh. Baka bawal dito.
Pagka pinalis tayo, saka tayo umalis.
Oo nga, no. Ang ganda. Exclusive, exclusive. Ito yung sa ano, sa hotel.
Umuulan na ata.
Oo nga, umuulan. Ano ka ba? Ang ganda.
Yun ako sa taas, Eileen.
Ganda.
I can't take it. I wish I get away from here. Never back to this. It's all I wanted, and also forget about you. 'Cause what you did is not that cool.
Tingnan mo, ang ganda, ang ganda. Sa'yo ano, sa akin landscape. Kasi kailangan. Let's go.
Beautiful, Maylin. Talon ka na.
Ayaw.
Okay, kaya ko, wait lang.
Ito ay private pool ng resort. Tama, di ba? Tama. Tapos lagpasan mo ako. Tapos yung view. Dahan-dahan lang. Number 41. Is Old Rock. Ito.
41.
41. And then dito may ano.
Ano yan?
Wow! Ang ganda dito mag-picture. Look! The view, oh! Wow!
Tulog si Balog.
Hulog! Wow! Tapos view niyo dito, oh. Hey, dito ka, Mariel!
Wow! May kuweba. Kuweba ng maganda.
Mulan?
Saan ha?
Mambon?
Ayan. Tinatapon ko to sa'yo eh.
O, tapon mo na ngayon.
<laughs> Picturean mo. Ah, ang babaw pala.
Video to, Gaga.
<laughs> Video ba yan? Lulubog pa ako. Naka-shades pa. <laughs> Hindi marunong maglangoy.
Oo nga eh. Kanina, hindi mainit. Doon kayo sa malayo. Perfect na yan. Hati tayo, hati kami, hati kayo. O gusto mo buo?
Sige. Si Mariela muna.
Tatlo nga tayo siya.
Bango talaga ng inihi mo, pati. Alam mo, hindi to ganito dati daw. Super ano na niya, never ever.